Migo, miga, hapit sa diri. Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Biyernes, Pebrero 24, 2023. Hello po, kamusta po kayo? Alive and kicking pa po ba? Sana ay nasa maayos kayo ngayon, ano? Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Kaway, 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 kaway kayo dyan, kapwa nating mananaya. Ngayong araw na to, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 24, 2023. Bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta na nilabas noong Pebrero 23, 2023 at sa nilabas na numero kada draw sa pareho ring araw. Alright, kumpara na natin. Okay. Draw results, February 23, 2023, Thursday, 2 p.m., 885, 5 p.m., 638, 9 p.m., 321. Okay, so kumpara na natin. I-disregard nyo lang po yung date na to. Medyo namali po tayo. Para po to sa 23. Okay. Apologies po, my mistake, typo. Okay. So, kumpara na natin sa 2 p.m. Okay, 8 lang po ang nandito. 8 at saka 5, magkahiwalay, isa lang pong 8. Then 5 p.m., 638. 5 p.m., 638. 83 lang po ang nandito. Then 9 p.m., 1, 3 to 1. 3 to 1. 3, 1 lang po ang nandito. Hindi pa magkasunod, magkahiwalay. Alright, so ikumpara naman natin to sa mga nakaraang inilabas nating 3D posibleng resulta po, ano? Nung itong 885, nilabas ko po ito nung Sabado, Pebrero 18, 2023 po, ano? Ito po, 885 in exact order. Kung nag-maintain, ni-rumble, at saka tinarget, Congratulations po. Okay? Ito po, 885 in exact order po. Okay? So, sa naghahanap po ng proof, binigay ko na po. Ikaw na lang po kung panoorin mo ito. Okay, so sa 5 p.m. naman po, 638. Nilabas ko rin po ito noong February 19, Linggo. Okay, ito po, first number ko po, 386. Sabi ko nga po sa recommendations and suggestion ko po, tayaan nyo po yung pinakauna at saka pinakahuli na kombinasyon. Okay, kung nakinig kayo, nag-maintain, nag-target, or nag-rumble, tiyak ang panalo. Alright, sunod naman po tayo sa 321. Okay, so 321. Ito po, kahapon ko lang nilabas sa February 22, 2023. Ito po, okay, 312. Kalawang nung kombinasyon po natin. Kung nag-maintain, sumunod sa recommendations and suggestion, okay, nag-target, nag-rumble, tiyak panalo. Kita nyo, isang araw lang yung pagitan. Okay, so may ano po ako, may ano po tayo, may suggestion po tayo later on. Okay, baka makatulong po. Okay? Now, yan lang po ang ating pagkumpara ng ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para ngayong araw, Pebrero 23, sa nilabas na numero kada draw po sa pareho rin ng araw. Alright, sunod na po tayo sa pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Biyernes, Pebrero 24, 2023. Okay, so tingnan muna natin, set B halos ano? Okay, set B. Okay, 2 p.m. Set B. Okay, generate na po tayo. Okay, again, wala po tayong VIP. Okay? So, kung gusto nyo pong suportahan po natin ang ating ano po, suportahan po natin ang ating channel, pwede po tayong mag-subscribe po ano sa page, especially sa ating Facebook po ano. So sa 2 p.m. po, we have here 939, 732, 492, 998, and 451. Okay, ito po ano. Okay. Then, sunod naman tayo sa 5 p.m. Okay.
Wala rin po tayong group chat po, ano? Okay. So, kung anong nakita nyo dito sa channel natin, yun na po yun. Okay? So, ganyan po tayo. Wala po tayong special, special, ano? Binibigay po natin lahat. Okay? So, gaya nga ng mga numero, tiglima. Okay, sa 5 p.m. po, 969, 161, 491, 149. Magkapareho lang po ito. Itong nakarambol, 898. Okay? Okay, then last, we have here the 9 p.m. Okay, generate. So, I would like to encourage you po, no, na mag-subscribe. Suportahan po natin ang ating page, especially sa Facebook. Ano po? Okay? Subscribe po tayo. Okay, so 9 p.m., 568, 968, 538, 397, 497. Alright, so recap po muna tayo. Okay. So recap, recap, recap. So we have here, sa 2 p.m. po, we have here 939, 732, 492, 998, 451. Okay, sa 5 p.m. po, 969, 161, 491, 149, 898. So naman po sa 9 p.m., 568, 968, 538, 397, 497. So ayan lang po yung ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 24, 2023. Alright, so suggestion and recommendations naman po natin, no? Meron tayong balita po, ano? Okay, I do hope na makatulong po. Okay, so ito po. Okay. Sa highly suggested ko po itong ano po, 5, 6, ano, not 5, 6, 8, pinakaunang kombinasyon at pinakahuling kombinasyon po. Yung pinili po natin yung set, ano po, 9 p.m. na set, pwede nyo po itong tayaan ng 2 p.m. at saka 5 p.m. at saka 9 p.m. na rin. Then kung pinili niyo itong 5, set natin sa 5, yung first and last combination po natin. Okay, so ano po? Okay, pwede nyo tayaan ng ano, 1 p.m., ano, 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. Then yung set lang po natin sa 2, yung first at saka last combination po. Okay? Then, pwede nyo mo ring tayaan ng 2, 5, at saka 9. Okay? Maaari doon silang lumabas po, no? Alright. So, kasi ano, narating mo itong part na to, may i-reveal po tayo, ano? Okay, I do hope na makatulong po ito sa inyo, no? Alright. Okay, so simulan natin ito, no? Okay. So, kung hindi pa po na kayo nakapansin, ano? Okay. So, ito po.
Okay, sa 2 p.m. po, ito po, February 23, 18, 2 p.m., 19 magkasunod. Okay. Yung 9 p.m. po, 23. Yung lumabas po, numero ko po ng 22. Kita nyo? Okay, sunod naman po. Okay, sa baba. Hanap tayo ng magkasunod. Okay. Okay. Hindi yan. Ito naman po, ito 9 p.m. Okay, ito. Hindi magkasunod. Okay, ito. February 19 po. Ano? 13, February 12, magkasunod. Yung lumabas po, kita nyo po, February 19, then February 18. So, kita nyo? Okay, kung hindi pa po kayo kumbinsido, meron po tayo sa ibaba pa. Okay. Okay. Ito. 5 at saka 6. Okay. Now, tingnan nyo po yung 9 p.m. 18 po ito, no? Then, 17 po yung numero. As you can see po, 9 p.m. lumabas ng 9 p.m. Okay, kita nyo po. Then, meron pa ba? Okay. Okay, yan lang. So, sa ano lang po, no? Kung nakapansin nyo po, kung napansin nyo po, congratulations po. Okay? So, okay, shoutout muna tayo. Okay, so thank you for the 1,960 plus subscriber po. Thank you for subscribing po. The 28 likers, thank you po. The 254 viewers, thank you po. Then, commenter, thank you po sir. Sana manalo ako, binigay mong numero. Okay. So kung follow nyo lang po yung ano po natin, recommendations and suggestion. Sayon pagtanaw anang i-flash rabos. Yes, I understand sir, ma'am. Then, what else? Sa Facebook po natin, sa Facebook. Alright, sa Facebook po natin, would like to thank the 1.1K likers po. Thank you po. The 3.8K followers, thank you po. Then for content, no? Asa na yun? Okay. So, Okay. Then we have here, okay, we have here the 667 likers po. Thank you for liking. Then for the 6,000 viewers po, thank you for viewing po. Okay, so ano lang po, ano, I would like to emphasize this po, ano. Okay. Wag na wag po ninyong ibibigay o lalagay sa comment yung mga numero nyo po, cellphone number. Okay? So next time po, i-delete ko po yan. Okay? Kasi ayaw ko kayong ano, maging biktima ng mga scam po, ano. Okay? Or any criminal act po. Or posting your personal information. Please, that is a big no to this channel. I will automatically delete it po, ano. Okay? So that is also for your protection. Okay, so that is all for today. Thank you for watching my vlog. Okay, this is your Ka-3D. Okay, so bago tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayo mag-share, like, subscribe, follow sa ating social media accounts na nakalagay sa ating screen. Yan lang po. Salamat at muli, magandang gabi.